Entertainment.
General overhaul tayo ng isang TMX 155 dahil napakaingay na po nito. Ito, hindi ko na napakita sa inyo paano natin siyang binagbag, paano natin siya kinalas dahil marami na tayong video about sa ganyan. Ito guys, unang-unang nakita ko dito, ito yung kanyang cam follower, ayan, no. Pupud na, no? Pudpud na po sila, ayan, no. Halos wala na yung nakaumbok niya. Halos ano na po siya, flat na flat na. Kailangan yan, mayroon siyang nakapa-curve na pa ganun. Okay? Tapos, sira na rin po yung kanyang cam lobe. Pag nasira yung ating cam follower, sigurado yung cam lobe natin ay sira na rin. Ayan, pudpud na rin po. Puro gasgas na at pudpud na rin. Ubos na yung kanyang lip. Okay, tapos timing gear, palitan na rin natin yan para gumanda yung andar ng ating makina. Okay, sa transmission naman, wala namang naging issue. Okay naman. Pati yung kanyang connecting rod, okay naman. Ngayon na kaya namin siya in-overhaul dahil ito nga, yung isa pang issue, yung kanyang magneto. Ilang mekaniko na yung nagkalas nito, hindi nila nakakalas yung magneto. Ayan, kaya ako nga, hindi ko na pinilit to dahil baka masira lang yung kanyang sigunyal ito. Okay, ipapamachine shop na to. Sigurado nito yung kunya sa loob ng, yung kunya na nasa sigunyal nito, kinalawang na, kaya dikit na dikit na dito, ayaw nang makalas ng magneto kahit anong puller. Okay, kaya ko na kinalas to para idadala na lang sa machine shop, pati na rin yung mga lost thread niyang mga tornilyo para ma-retread na rin. Okay mga idol, hanggang dito na lamang po. Update ko na lang kayo sa pagbuo nito at sa pagpaandar. Okay. Yan po siya.
Kaya kayo mag-cancel tayo na.